Ano ang masarap sa manok? Ang pahulang ito ay galing kay Andrew De Chavez ng Candelaria, Quezon. Kuya, kapag nagawa mo itong mahulaan, bago matapos ang 3 minuto, meron kang 1,000 pesos kunin mo. So, paano kuya? Ready ka na?
Ready na, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige kuya, hula. Bakit masarap ang manok? Ano ba? <laughs> Ano ang masarap sa manok?
Atay balunan, adobo.
Atay balunan, adobo. Bakit?
Yun ang paborito ko.
Paborito mo. So, sige na, isipin mo lang kuya.
Chicken curry.
Chicken curry, yun ang mga masasarap sa manok na Yan.
Oh, masarap yun. Gusto ko yun.
Bakit? Bakit yun ang masarap?
Basta masarap yun. Paborito ko.
Oh, sige.
Eh.
So, lapit ka lang dito kuya. So, mali pa rin ha. Kailangan mahulaan mo ang tamang tanong dahil tamang sagot. Ito ay logic, kuya. Ano ang masarap sa manok? Sige lang kuya, kaya mo yan. Kuya, lapit ka po dito.
Pritong hita.
Pritong hita. Sa manok, eh, pinrito yung hita ng manok. Mali. <clears throat> Sige lang kuya, kaya mo yan. Ang galing mo sumagot. Ang bilis mo. Alam ko, mahuhulaan mo to.
Isaw.
Isaw, yung bituka ng manok.
Ayan, Adidas.
Adidas, yung paa ng manok.
Oh, paa.
Ay, masarap nga yun, pero mali pa rin. Masarap talaga yun. Kumakain ako nun eh. Sige, ang tanong natin, kuya, ay ano ang masarap sa manok?
Adobo, pityo.
<clears throat> Adobong pitso ng manok. Mali pa rin.
Pakpak.
Pakpak ng manok. Mali pa rin. Sige lang kuya, isang sagot lang to. Kaya mo yan.
Ulo.
Ulo ng manok. Mali pa rin.
Hindi pa rin.
Kuya, lapit ka po dito. Yan, dyan.
Okay.
Sige lang kuya, kaya mo yan. 1 minute and 23 seconds para sagutin yung katanungang ito. Ito naman kuya, kahit hindi mo masagot ay i-reveal ko sa'yo.
Kaldereta.
Kalderetang manok, may makasarap nga yun. Nakakagutom kuya, mga iyong sinasagot na yan. <coughs> Kayo ba mga katropa, alam nyo ba kung ano sagot dito? Inihaw, mali. Mga katropa, kapag alam nyo kung ano ang tamang sagot dito ay inyong i-comment, aking babasahin kung tama rin kayo. Okay? So ang tanong natin ulit kuya, ano ang masarap sa manok? Ang dami mong sinabi, inihaw, kaldereta, isaw, so mali yun kuya. Isipin mo mabuti kuya, 45 seconds, mahaba pa ang oras na ito. Kayang-kaya mo yan, 40 seconds.
Tinola, tinola kaya.
Tinolang manok, bakit masarap ang tinola?
Dahil may luya.
Dahil may luya. Oo nga, tama. Tama kuya, masarap. May sibuyas, bawang.
Pwede na pulutan yun.
Pwede na. So, bale ang tanong natin kuya, logic ito ha, logic. Ano ang masarap sa manok? 20 seconds kuya. Isipin mo mabuti ano ang masarap sa manok.
Kukunti na, kaya mo yun. Isa salita lang to. 10 seconds, kuya. Yan, kuya ko, pag hindi mo ito nasagot, i-reveal ko sa iyo, ha.
Atay baluna.
Atay balunan, masarap talaga ang atay balunan, kuya, pero mali. So, time is up, kuya. Okay, so kuya, dyan ka lang ha, i-reveal ko lang sa iyo. Bali yung tanong natin, kuya, ito ay logic. Ano ang masarap sa manok? Ano yung iniisip mo, kuya, na ano ang masarap sa manok? Sinabi mo mga adobo. Kasi kuya, wala naman sinabi sa tanong na ano ang masarap na luto ng manok. Wala sinabi. So ibig sabihin, hindi sa luto. Ano ang masarap sa manok? Ibig sabihin, para sa manok, kung ako'y magiging isang manok, kung ikaw ay magiging manok, ano ang masarap sa iyo na kakainin mo? Patuka. So, ang tamang sagot ay patuka.
Patuka.
Kasi halimbawa, ikaw ang mismong magiging manok. Ang tanong ko ay, ano ang masarap sa manok? So, ibig sabihin, logic ito, ikaw yung magiging manok. Para sa'yo, dahil manok ka, ano ang masarap sa'yo? Patuka. Kuya, dahil kumasa ka sa 3 minute challenge, meron kang dalawang Argentina meatloaf. Meron kang Tender Care. Meron kang dalawang Lucky Me noodles at meron kang isang kilong bigas. Kuya, thank you sa pagkasa sa 3 minutes challenge.
Salamat, Katropa Motovlog.